Paano babangon ang mga komunidad? Anong maaring pwedeng gawin at paano makakatulong ang ibang kahit hindi lumad sa laban ng mga lumad?
Sa tingin ko, babangon uli ang mga lumad kung maitatayo uli ang school.
Mahalaga ang school for the Lumad kasi ito yung basic issue nila, yung niloloko sila. May sarili naman silang ano, kapakanan, may sarili silang pagpasya.
Bakit ba kinakatakutan ang lumad? Bakit ba pinasara ang mga eskwelang nagbigay ng edukasyon? Bakit mo wawasakin ang isang sistemang edukasyon na da- doon sila nagta-thrive? Hindi lamang ang mga estudyante, kundi mismo ang mga komunidad, pati na ang kanilang ekonomiya. Balikan natin ang kwento ng ALCADEV.